Tinawag nila kaming sa kabilang panig. Sabi nila madali lang maniwala kapag nakita mo na. Para sa iba, ang salamin ay salamin lang, isang bagay na nagpapakita kung ano ang nasa harap niya. Para sa amin, gate sila. Mga bintana tungo sa ibang bersyon ng mundo. Mga mundo kung saan may sarili kaming buhay at sarili ring mga kagustuhan. Lumaki ako na alam iyon ng palad, hindi ini choice. May mga bata na natututo magbasa o tumakbo, ako, natutunan kong basahin ang mga liwanag at galaw sa loob ng salamin, at pakinggan ang mga tunog na nagmumula mula sa kabilang panig. Tinuro nila sa akin ang mga panuntunan, kailangan may paranormal na kamalayan ka, at kailangan sabay kayong mag-touch ng salamin para mag-swap. Kung nag-swap, mawawala ka. Kung nasimulan ang swap, tanging pagbasag ang makakapigil, at pagbasag, ibig sabihin patay ang ibang iyo. Sabi nila ito para takutin ka. Ngunit may mga araw na hindi takot ang pakiramdam mo. May mga araw na ang alam mo lang ay dapat mong iligtas ang sarili mo, at ang takot ay hangganan ng paghinga mo. Nang si Darius ang unang naging malapit ko, palagi siyang maingat. Masipag mag-remind, "Walker, huwag kang mag-stare. Walker, huwag mong hawakan ang reflective na bagay." Nagalit siya kapag hindi ako nag-practice ng control. "Sa kabilang panig, may tao na hindi lang basta tao," sabi niya. Siya ang tipo ng taong sa sobrang pag-iingat, nakakainis. Hanggang isang araw halos mawala siya, at ako ang nagligtas. O iyon ang kwento na inalam ko. O iyon ang alam ko noon. Ang tunay na pangyayari mas madilim. Darius at ako, kasama si Noel, isang chika sa amin na pareho ring may kakayahan, naglalakad kami sa downtown na parang dalawang anino. Tahimik, maliliit na tunog lang ang umi-echo, mga ilaw na kumikidlat, mga ilaw ng neon na parang sinusubukang mag-speak sa iba pang frequency. Sa sidewalk, bawat puddle, bawat brass door handle, bawat sirang windshield, lahat may mga mata. Mas aggressive na sila, napansin ni Darius nang tumapak siya sa puddle. Para sa isang split second, ang reflection niya hindi tumugma sa anggulo ng katawan niya. May ngiti, malapad, sobrang hindi natural, na lamang lumitaw at nawala sa ripples. "Oh, desperate," sagot ko. Hindi tumigil ang mga reflections, lumipat sila ng kaunti-kaunti sa likod ng natural movement namin, nag-learn. Nanonood. Nagsimula kaming magmadali nang may narinig kaming bulong na nanggagaling sa maraming direksyon, "Walker." Doon ko nakita, sa kabilang panig ng bintana, ang salamin ay kumibot at isang braso ang sumulpot, maputla, mahaba, hindi human.
Humimas siya galing loob, nag-crawl sa salamin at biglang lumabas, isang bagay na hindi dapat umiral sa isa man sa mga mundo. Nag-glide siya, hindi tumatakbo. Tumigil, tumitingin sa amin, at biglang lumundag ang kamay papunta sa loob. Darius, hinila ako, panatilihin ang pag-move. Sumabay kami, paharap sa isang abandoned building. Pumasok kami, pumasok sa lamig at amoy ng amag, pumasok sa serkito ng mga nakabasag na mirror. Parang deliberate ang pagkakaayos, salon, arcade, pet shop, lahat may piraso ng glass na nagre-reflect. Sa bawat pane na tinatawanan namin, may naglalakad sa loob. Tulad ng pangangaso. Hindi ako mahina sa takot noon, pero hindi rin ako malakas. Ang mga ngaso na iyon kumakain ng oras at espasyo, umaabot ng mabilis, nakakagat at sumisirit ng shards papunta sa amin. Sa loob ng ilang tibok ng puso, hindi ko na alam kung saan ang tunay na katawan ko at saan ang reflection. Ang isang ticket sa exit ay dalawang pinto sa dulo ng corridor, kaliwa at kanan. Nakuha ko na ang kaliwa. Pumunta ka sa right, ang sabi ni Darius, ngunit hindi siya naghintay. Hinila niya ako, inirekomenda man o pinilit, hindi ko na maalala ang eksaktong punto kung saan siya nagsabi ng, walang oras para magtaltalan. Ang salamin sa likod namin sumabog. Ang kutsilyo ng glass halos tumusok sa tenga ko. Siya nilusong papasok sa left door at nawala. Kinuha ko ang right door. Ang corridor ang nag-change, red emergency lights, steam, tiles na nilamon ng kalawang, at higit pa ring sirang salamin. Sa dulo, may isang aquarium na ngayon ay bumulwak sa lupa. May isang tinig doon, hindi ang sa reflector kundi isang loob, at mura, kaya mahalaga, ginawa kong matatag ang aking boses. Nasaan ang mga ngaso? Tanong ko. Naglingkod ito sa layunin nito, tugon ng isang tinig mula sa salamin, matinong boses, may konting sarcasm. Hindi ang tono ni Darius. Hindi ang boses ng stalker, ang ibang boses, malamig at tahimik. Nang lumabas siya mula sa isang malaking mirror, hindi ako nagsabi ng anumang bagay. Maliwanag na lumitaw siya sa kabilang side at muling lumitaw sa beam ng metal. Lumakad siya ng dahan-dahan, at sa bawat hakbang, ang reflection sa paligid ay kumikilos na parang may synchronization. Nagpunta ka sa malaking haba upang makipag-usap, sabi niya. Desperado times. Habang nagbumaba ang kwento, kanya ring sinabing, ikaw ay espesyal, Walker. Anong ibig sabihin ng espesyal? Tanong ko, pero ang katawan ko ay nanginag. Dahil may kakayahan kang mag-resist. Inilagay ang kamay niya sa salamin, at sa likod niya, lumilitaw ang ibang mga mukha, mga kaibigan ko, pamilya, mga distortion ng mga pamilyang kilala ko. Kahit na, hindi ka ganap na kontrolado. Kaya pinili kita. Pinili. Ang salitang iyon nag-click sa akin, parang pako na pinalo sa isang kabaong.
Bago ko pa maiproseso, biglang nag-crackle ang sitwasyon. Ang mga reflections ay nagsimulang mag-shriek. May mga kamay na kumagat sa loob ng glass, may dugo at static. Ang stalker, ang mangangaso, umangat at sinubukan basagin ang kuwaw ng salamin. Ang boses mula sa kabilang panig at ang mga kapitbahay na mga reflection, lahat sila sumigaw, "Hayaan mo ako." Hindi ko sinisiguradong anong ginawa ko. Naramdaman ko ang pressure sa bungo ko, whispers, ulit-ulit na nagsasabing, "Pindutin. Sabihin. Basagin." Ang umaalingawngaw na sakit ay nagpush palapit sa hangganan ng mawala. At bigla, ang salamin ay nabasag. Hindi ako ang gumawa. Nagkabarkada kami ng liwanag, at ang stalker ay bumagsak, nagtiyagang sumigaw habang unti-unting nag-glitch at nag-crack. Nagising ako sa katahimikan. Pagkagising, ang pang-amoy, lumang dugo, damp concrete, nananatili. Nakita ko si Darius na nakatayo, hawak ang baril. Nakangiti siya, ungol wild sa uri ng pagpapakumbaba na hindi ko maintindihan. "Hindi mo alam kung gaano ako nagpapasalamat sa walker na ito," ang sabi niya. Inilapag niya ang baril. "Mas maganda na pasalamatan mo rin ako habang buhay ka pa." Hindi ako agad nakatawang tawa. Malapit nang malunod sa lunod ng relief, pero may kakaiba. Ano ang ibig mong sabihin? Paano mo nalaman, bakit ka nandito? "Pinili kita," sabi niya sa paraang parang kumakain ng kanyang pagkain. "Napansin ko na may kakayahan kang hindi madaling mamanipulate. Kaya ginawa kita bilang bid." Ang bid ay parang pamilyar sa akin. Isang salita mula sa mga nangyayari sa ilalim ng mga lupa, mga tawag, pangangalakal ng mga kakayahan. Anong ginawa mo sa mga memory ko? Ngiti niya lumaki. Manipulated. Konting incantations, konting messaging, kaunting speed of hand. Ginawa kitang maniwala na ikaw ang nagligtas sa akin sa dati, na hindi ako nawawala. Ginawa rin kitang maniwala may bagay na tinatawag na stalker na talagang naglalakad sa kita, pero iyon, Walker, paborito kong bahagi. Kailangan ko ng isang taong makakalaban sa kanya. Kailangan ko ng isang pawn na may backbone kapag nagsimula ang mga whispers. Tumigil ako. Ang dugo sa katawan ko ay lumamig. Pawn. Bumulong ako. Gusto mo ng simple. Kinailangan kita para maglure. Para magstand guard. Ngiti niya ay naging grimace. At mag-resist. Iyon ang dahilan bakit espesyal ka. Kaunting katatagan. Kaunti pang tao, ay dapat magawa kung ano ang dapat gawin. Hindi ko alam kung anong part ng kwento ang totoo, kung ang Darius ang manipulator o ang nagsabi lang ng isang paraan para patigilan ang stalker. Ang pinakamalakas na tanong, sino ang gumawa ng plano? Sino ang naglayo na pabayaan akong kainin ng isang pangangaso para mailabas ang tumutok? Bakit? Tanong ko. Bakit ako? Bakit gawin mo to? Ako'y malaya na gawin kung ano ang gusto ko, sagot niya, tahimik at mapanlinlang.
Ako'y pumili ng buhay ko. At minsan, kailangan mong pumili ng daan na walang kinahinatnan. Tumingin siya sa katawan ko, sa mga sugat, sa mga pira-pirasong gulang. Ikaw, Walker, malakas. Nag-resist ka kaya nag-survive ka. Nalaman ko kung paano gamitin iyon. Hindi ko alam kung luha o galit ang unang umagos mula sa mga mata ko. Ang mundo ay biglang naging manipis. Ang mga piraso ng salamin sa paligid namin ay nagpipilit magsalita, "Hayaan mo ako," paalala ng mga tinginan mula sa ibang panig. Maaari sanang mawalan ako ng dugo, mawalan ng pag-asa. Pero may isang mahalagang katotohanan, hindi si Darius lamang ang may kontrol. Ako rin may kalayaan magpasya, kahit papaano maliit. At ang pinakamaliit na bagay na ginawa ko noon, tinagal ko ang paghinga ko, tinanggal ko ang katalogo ng lahat ng na-implant na alaala, at hindi ako nagbigay ng isipan sa paghinto. Tapos na, sabi ko, mahina pero malinaw. Hindi ako gamit, hindi patutunayan mo sa akin na ako ay kasangkapan mo lang. Napahinto siya. Hindi ko alam kung nagulat siya o hinanggad na asahan. Nag-work ang plan, bulong niya, parang mayroong mataas na stroke ng pride. Hindi mo inisip na ako'y kakaiba, pero hindi ako masama, Walker. Gumawa lang ako ng arrangements. Arrangements na sinubo mo kami, sabi ko. At maya-maya, nipahamak mo ang ibang tao para sa liberty mo. Ngumiti siya, at may isang bagay sa ngiti na hindi ko maintindihan, walang remorse, pero may taglay na kaalaman na hindi mawawala. Ang mundo natin ay harsh. At sa ibang panig, kami rin ay gustong mabuhay. Kung minsan, ang survival ay hindi malinis. Para sa isang oras, tahimik lang kaming pareho. Sa paligid, ang mga salamin ay bumangon at bumaba, anino lang na gumagalaw. Ang salamin ng aquarium sa kabilang dulo ay kumislap, at para sa isang segundo, nakita ko sa loob nito ang isang mukha, hindi ko, hindi Darius. Isang third figure, malabo. Tumitig ito sa akin at ngumiti na parang alam niya ang buong plano. Hindi mo pina-break, sabi ng boses mula sa likod ng pagkukunwari. Hindi si Darius, hindi ako. Ang salita ay dumating mula sa kabila ng salamin, ang stalker, o ang isa pa na mas mababa ang pagkakailan. Pagkatapos mamamatay ka rin. Hindi dahil sinira kita, kundi dahil hindi mo nakita ang maling side. Nag-alam ako. Ang pagkatalo ay parang hangin sa loob ng aking dibdib. Alam kong ang mga salamin ay hindi lang tinig o mga anino. Sila ay mga microbial na kalaban, may agenda, at syempre, may nagtimpi sa aming lahat. Bago umalis si Darius, lumapit siya at pinindot ang noo ko sa isang paraan na parang pagbibigay ng antiseptic. "May plano ako para sa'yo," sabi niya. "Maging ready ka. Mahalaga ka. Hindi lang para sa akin, para sa iyo." Hindi ko alam kung dapat ba akong magpasalamat o magalit. Ang tanging alam ko, ang mundo ng salamin ay hindi na bumalik sa dati.
Ang mga mata nito ay mas mapurol. At ang katahimikan ay parang isang bandage na hindi mo na mahihila pabalik ang sugat. Ngayon, tuwing may titingin ako sa salamin, hindi lang ako nakikita. Nakikita ko rin siya, si Darius, nakangiti, at sa dulo ng ngiti niya, parang may nagkukubli pang mas malalim. At minsan, sa ilalim ng liwanag, may panibagong maliit na galaw sa likod ng kanyang mata, hindi ang natural na pagblink ng tao, kundi ang flicker ng isang bagay na pumipilit lumabas. Hindi ko alam kung kailan susunod, ngunit alam ko na hindi lang ako naglalakad sa mundong ito para lang mabuhay, may higit sa ito, at sa likod ng bawat fragment ng glass, may mga mata na naghihintay sa tamang sandali para sabihing, "Hayaan mo ako."